Kahulugan ng mga nurse sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga nurse ay madalas na isang simbolo ng pag-aalaga at pagpapagaling. Maaari silang kumatawan sa bahagi ng pag-aalaga sa ating sarili na nangangalaga sa ating pisikal, mental at emosyonal na mga pangangailangan. Ang mga nurse sa panaginip ay maaari din maging tanda ng tulong at suporta na magagamit sa ating buhay. Sa artikulong ito, tutuklasin natin ang iba't ibang interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa mga nurse at kung ano ang maaaring kahulugan nito para sa iyo. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa mga nurse? Ang panaginip tungkol sa mga nurse ay karaniwan sumisimbolo sa tema ng pagpapagaling at pangangalaga. Ang mga nurse ay nauugnay sa pagbibigay ng tulong medikal at pag-aalaga sa mga individual pabalik sa kalusugan. Ang panaginip na ito ay maaaring magpakita ng pangangailangan para sa pisikal, emosyonal o espiritual na pagpapagaling sa iyong buhay. Maaari itong magpahiwatig ng pagnanais para sa suporta, gabay at pagpapanumbalik ng balanse at kagalingan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maging isang nurse. Kung nanaginip kang maging isang nurse, madalas itong sumasagisag sa mga likas na katangian ng pag-aalaga at pakikiramay sa loob mo. Iminumungkahi nito na mayroon kang likas na pag-aalaga at pagnanais na suportahan at pangalagaan ng iba. Ang panaginip na ito ay maaaring sumasalamin sa iyong likas na hilig na magbigay ng ginhawa at tulong sa mga nangangailangan, kapwa sa iyong mga personal na relasyon at sa mas malawak na kahulugan sa loob ng iyong komunidad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtrabaho bilang isang nurse. Kung nanaginip kang magtrabaho bilang isang nurse, nangangahulugan ito ng pagnanais para sa emosyonal na koneksyon at pinahusay na empatya. Sinasalamin nito ang iyong pagnanais na kumonekta sa iba sa mas malalim na antas, pag-unawa sa kanilang mga damdamin at pagbibigay ng aliw. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na linangin at palakasin ang iyong kakayahang makinig, makiramay at mag-alok ng mahabaging presensya sa mga nangangailangan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nurse na humahawak ng isang sanggol. Ang panaginip ng isang nurse na humahawak ng isang sanggol ay sumisimbolo sa mga likas na katangian ng pag-aalaga at pangangalaga sa loob mo.
Ang nurse ay kumakatawan sa isang figura ng pakikiramay, suporta at paggabay, habang ang sanggol ay kumakatawan sa isang bago o mahina na aspeto ng iyong sarili o isang bagong simula sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na maaaring kailangan mo ng pag-aalaga o meron kang pagnanais na pangalagaan at protektahan ang isang bagay na mahalaga sa iyong paggising. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nurse na magtatrabaho ng walang sapatos. Ang panaginip ng isang nurse na magtatrabaho ng walang sapatos ay maaaring magpahiwatig na pakiramdam mo ay hindi ka handa para sa isang bagong hamon sa iyong buhay. Maaari ring itong sumasalamin sa isang pakiramdam na walang sapat na kontrol sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa iyong relasyon sa ibang tao. Sa kasong ito, maaaring kinakatawan ng nurse ang iyong kapareha at maaaring dumating siya sa trabaho ng walang sapatos upang simbolo ng kanyang kawalan ng paghahanda. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang buntis na nurse. Ang panaginip ng isang buntis na nurse ay madalas na sumisimbolo sa paglitaw ng mga bagong simula at pagbabago sa iyong buhay. Ang pagbubuntis ay kumakatawan sa isang panahon ng paglaki at pag-unlad, habang ang nurse ay naglalaman ng mga katangian ng pangangalaga, suporta at paggabay. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na ikaw ay nasa tuktok ng isang pagbabagong paglalakbay kung saan meron kang potensyal na mag-alaga at maglabas ng mga bagong aspeto ng iyong sarili o magsimula sa isang bagong kabanata sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nurse na magtatapos sa shift. Ang panaginip ng isang nurse na magtatapos sa shift nang hindi sinusuri ang mga pasyente at walang mga pagtatasa o paggamot ay maaaring kumakatawan sa kapabayaan sa iyong paggising. Marahil ay hindi mo nakukuha ang atensyon na kailangan mo o hindi mo natatanggap ang pangangalaga na nararapat sa iyo. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babalang senyales na hindi mo inaalagaan ang iyong sarili. Maaaring napapabayaan mo ang iyong kalusugan o napapabayaan ang iyong mga relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpapalit ng unan ng isang nurse. Kung nanaginip ka tungkol sa pagpapalit ng unan ng isang nurse, binibigyan din nito ang kahalagahan ng pangangalaga sa sarili at pag-aalaga sa iyong emosyonal na kagalingan.
Ang pagkilos ng pagpapalit ng unan ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa isang bagong simula o isang panibagong pananaw sa buhay. Iminumungkahi ng panaginip na ito na maaaring naghahanap ka ng mga paraan upang mapabuti ang iyong emosyonal na estado, palayain ang anumang negatibo o pasanin at lumikha ng isang mas nakakatuwang kapaligiran para sa iyong sarili. Hinihikayat ka nitong gumawa ng mga productive na hakbang tungo sa pangangalaga sa sarili tulad ng pagtatag ng malusog na mga hangganan, pagsasanay ng mga diskarte sa pagpapahinga o paghahanap ng propesyonal na suporta kung kinakailangan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nurse na nag-aalaga sa iyong mga sugat. Ang panaginip ng isang nurse na nag-aalaga sa iyong mga sugat ay karaniwan nagpapakita ng ilang antas ng pagkabalisa o stress sa iyong buhay. Ang nurse ay maaaring isang stand-in para sa isang tao pinapahalagahan mo, tulad ng isang magulang o maaaring ito ay isang salamin ng iyong mga damdamin tungkol sa pag-aalaga sa iyong sarili. Minsan ang nurse sa iyong panaginip ay kumakatawan sa isang propesyonal na responsable para sa iyong pangangalaga. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa isang nurse ay maaaring kumakatawan sa pangangalaga at suporta, pati na rin ang pakiramdam ng pagiging labis.